Hello, good morning mga ate at kuya. Ako si Kuya Flor. So, ngayong linggo, eh, day off natin. Kaya kung naalala nyo, yung mga post ko ng mga nakaraan, pag linggo, eh, cook si Kuya Flor. So, ngayon, yung uh, ulam natin kagabi ay uh, prito. Kaya ngayon, gagawin naman nating ginataan. So, so mapapansin nyo, nandito yung uh, mga rekado, yung gulay na talong, yung panggata, at syempre, hindi mawawala ang sibuyas at bawang. So, mag-uumpisa na tayo magluto para maya-maya makakain na. So, yan guys, tandaan nyo, pag uh, day off nyo, ipagluto nyo rin yung pamilya nyo para, kumbaga, mapasaya nyo rin sila habang uh, nasa trabaho tayo. Kaya ngayon, ako muna yung magluluto para sa kanila. So, yan guys, umpisahan na natin yung pagluluto. So, ito, nihiwa ko muna yung mga sibuyas, tapos susunod ko yung bawang, tapos itong uh, mga talong, hugasan natin maigi, tapos hiwain. Tsaka tandaan nyo guys, hindi lang sa paghuhugas makukuha yung linis ng talong. Kailangan checkin nyo din, baka mamaya may mga uod na sa loob. So tanggalin nyo yon. Tapos hiwain natin ng ayon lang dun sa ano, sa paggata natin. So ito, uh, instant gata na nga to nung ano, doon na pinapiga na to doon sa palengke para hindi na tayo mahirapan dito sa bahay. So yan guys, tuloy-tuloy lang at uh, umpisahan ko na munang i-prepare to. So ito nga pala yung prito kagabi, kasi masyadong marami yung kagabi, kaya itong yung prito na to, yun yung gagawin nating ano, ginataang ngayon. Kaya yung pag may mga natira, natitira kayong ulam sa gabi, huwag nyo munang basta itatapon o papalitan. Isipin nyo kung pwede pang gawin sa kinabukasan, kung ano yung pwedeng i-twist na uh, ulam. Katulad nito, nagprito kami kagabi, ang kasama nito yung may sabaw na, na baka. So ngayon, naisipan ko na ano, dahil sa tulong na rin ni Missus kung ano yung pwedeng ulamin namin, kaya naisipan ko na gataan na lang muna to. At least makakain uli namin, pero hindi na siya katulad kagabi na as in prito lang. So ngayon may twist na na magkakaroon na ng gata na merong talong, tsaka igigisa natin yung sibuyas bawang. So ganun para makatipid. Eh, siyempre lalo na sa panahon ngayon, ang mamahal ng mga bilihin. Minsan nga mas uh, mahal pa yung gulay kaysa dun sa karne o isda na nabibili natin. Kaya kumbaga, alam nyo naman tayo mga Pinoy, hanggat kaya natin makatipid sa pamamalengke, eh gagawin natin yung paraan para talaga makatipid tayo. So yun, hindi naman siguro, kumbaga, Masama na ulitin natin yung ulam natin, pero yun nga, dahil nga sa pagtitipid. At hindi naman yung paulit dahil lalagyan nga natin ng gata to, ng gulay. Kumbaga, ibang putahe naman siya. Ibang recipe naman. So, yun guys, i-prepare ko muna to. At uh, maya maya, ngayon kasi alas onse. So, malapit na, isang oras na lang, lunch time na, tanghalian na. Kaya mabilis na naman to kasi nakaprito na. So, prepare ko muna to guys. Yun na nga po mga ate at kuya. So, prepare na yung ating uh, ingredients para sa ating uh, ginataang isda. So, yan, ulitin ko. Ito yung ulam namin kagabi. Prito siya. So, ngayon, gagawin naman natin siyang ginataan. So, ito na po yung mga ingredients kung makikita nyo mga ate at kuya. So, meron tayo ditong uh, bawang, sibuyas, tsaka luya. So, ipe-prepare na natin dito lahat. Sama-sama na natin. Kaya kakamayin ko na guys ha, kasi kami naman kakain nito, hindi naman kayo eh. Manonood lang kayo. Ay, yung iba na gusto rin gawin to. So, yan, para makita nyo po kung paano pre-prepare. So, yan na guys. Nilagay ko na yung tatlong uh, pampalasa dito. Yung sibuyas, bawang, tsaka luya. Susunod natin na kamada itong uh, prito. So, ulitin ko, kamayin ko na lang din ulit. Yan. Yan guys, pag uh, linggo, ako talaga ang nagluluto para sa mag-iina ko. Kaya, para ma mapakita ko naman yung pagmamahal ko sa kanila. <laughs> So, kailangan guys, pag lalagay nyo to, ikakamada nyo, sigurado nyo sukat na sukat dun sa ano, para pantay. <laughs> So, ayan guys. Nakikita nyo yung mga daliri nagtuturo. So, meron tayong ano, teacher. Ayan. Ligpit na natin to dito. Eto nga pala guys, yung iba, hindi nakakaalam ng may sikreto sa talong. Kaya kung makikita nyo, may tubig po nung pagkatapos ko siyang linisan tsaka hiwain. Tapos binabad ko po siya sa tubig kasi mangingitim siya kung hindi po siya naibabad sa tubig. So yun, may nakuha kayong tip? Kaya ano lang yun. Alam ko yung iba naman alam nito eh. Kadalasan kasi nagluluto yung asawa natin. Kaya bihira tayo mga lalaki na nakakaalam nito. Ayan na po, i-ano na po natin, isama na natin dito. Yan yung mga talong. Na-check ko naman po to, nalinisan ko tsaka chinek ko kung may mga uod o wala. Siyempre kakainin natin. Kaya dapat double check yung mga kakainin natin lahat.
Ayan mga ate at kuya. Sama-sama na po yan. Para pag lagay na natin yan at mailuto na, isang kulo lang po yan. Sa dalawang kulo. Siyempre, lagyan natin ng sili. Na, nasa sa inyo rin po yan kung gusto nyo lagyan ng sili o hindi. Pero kami kasi madalas nilalagyan namin ng sili. So, patong na lang din uli dito. Yan po. At ito yung mga panimpla. Meron tayong asin, paminta, tsaka suka. Siyempre magagata nga tayo eh, kaya kailangan may suka. So, nasa sa inyo rin po yun kung anong panlasa nyo. Kaya ito yung asin, isang kutsara lang ako. Tapos mamaya, pagkulo nito, kung sakali, dadagdag na lang tayo. So, ito po yung ano ng panlasa namin. Baga, tansya na namin. So, asin, suka, tsaka paminta. Yan, dito muna sila sa tabi. Ilagay na po natin lahat ng pinaka-ingredients. Ito talaga yung magpapasarap dito, yung gata. Yeah. Yan guys. So, hanap tayo ng takip dito. Yan na po. Takpan na natin at umpisa na natin buksan. Yun. Ayan guys, mamaya-maya hintayin natin pagkulo nito. So, tikman natin, haluin. Tapos pag kumulo na, kung tama na yung timplada o yung panlasa namin, eh, goods na po yun para makakain na tayo ng tanghalian. Okay? See you later. Yun, mga ate at kuya. Check na. Uy, sarap. Yan na, kumukulo na po siya. O, yan. At uh, kuha tayo ng sandok para tikman kung tama na sa panlasa natin yung ating sabaw, yung ginataan. Medyo matabang pa siya kaya dagdag muna tayo ng asin. So, isang kutsara uli na asin. Yan.
Papakuluan uli natin to para ma-dissolve yung asin. Para mamaya tikman uli kung talagang tama na yung timpla. So mekos-mekos lang yan mga ate at kuya. <laughs> Ayan, siguro mga three to five minutes kulo, malaman uli natin. Kaya antabay lang kayo. Check na natin to guys. Wow, yun na. So kung mapapansin nyo kanina, mas marami pa siyang gata. Ngayon, medyo naiga na siya o medyo natuyo na, kaya ito yung masarap na talagang gata. So, tikman na natin guys kung swak na talaga sa panlasa. Ay, sarap! Sarap! Kaya yun guys, ibig sabihin, swak na yung panlasa ko. Pwede na iligpit yung mga gamit natin dito. Takpan ko na lang uli at pwede na to i-serve. Ligpit na natin to guys. Tapos na. Swak na yung panlasa, one hundred percent. So ayan mga ate at kuya, magandang buhay sa inyong lahat. Happy Sunday. Sana magustuhan nyo itong video na to at uh, pwede nyo rin gayahin kung gusto nyo. So bye-bye mga ate at kuya. God bless. Ako si Kuya Flor. Maraming maraming salamat.